Ayan po ang karagatan, nakita nyo na. Alam nyo naman ang buhay. Maghanap po kami ng makakain. Kung saan mayroon. So ayan, manguha tayo ngayon ng tatawag na mga sihi o kabibi o seashell. Ayan o, mga agas, tawagin sa amin. So tawag po to sa amin ay ito po yung maliit na sea cucumber. Ayan, kinakain din po yan. Pero sa ngayon maliit po yan, huwag mo natin siyang kukunin. Alam niyo po ba ito? Ito po yung sarok-sarok kung tawagin. Kinakain po ito, medyo mapait nga lang. Napakadaming mga sihi o kaya bibi. Kasi ang hirap nilang kunin dahil maliliit lang. Tsaka bukod sa maliliit, nahuhulog sila sa mga bato-bato kapag naglalakad tayo. Ito, sarok-sarok oh. Ayan. So ayan, pinupukpok po namin, dandahan lang po yan. Ito naman po ang sarok-sarok na kulay puti kung tawagin. So nahulog pa. Kukunin natin ito po. Sarok-sarok. Ito po ay kulay puti.
Hmm.
Kinakain na po ito kahit hilaw. So ayan, ito po yung kundato kung tawagin. Medyo maliliit nga lang. So ayan, may mga jellyfish po. O, ingat lang po tayo. Spider jellyfish. Ayan. Marami na tayong makikita sa dalampasigan. Kung ano-ano lang. Hala, ano ito? Oh, parang ahas. Ay, ito.
Malay ko ba?
Ano yan?
<laughs> Hmm, balat.
Ano yan? So, ito po ang sarok-sarok. So, ayan. O, diba nakuha pa namin?
Hmm. Hmm.
So, ayan. Meron po lumban tayong nakuha. At meron pa po ditong, ayan, ibang sihi.
Dali man ko ma.
So, ayan. May nakita pa tayong hila rito. Oh, ayan. Diba? Cute-cute naman ang hila. Pwede natin kukunin. So, ayan. Nakakuha po tayo ngayon ng buyatok. Ayan, kita nyo naman. So, ayan. Ito po yung sea urchin. Maliliit pa. Nagtatago pa sila kasi mga baby po. Ayan, oh. Ayan. Ang dami. Nanguha po kasi kami ngayon ng mga kabibi dito. Kaya mga ulam sa tabing dagat. Oh, ayan, di ba? Oh. Ganito po ang buhay namin sa probinsya. Dito po sa Sibuyan Romblon, no? Diba? Napakaganda po dito. Manguha ng mga seashell. Simpleng buhay. Ayan mo, kasama ko po ay si Alma. Ayan, ang lalaki naman ng buyatok. Pero tulungan niyo ako. Hindi ko kasi alam kung paano makakuha eh. Ang galing niya naman. Salamat.
Ah.
So sabi ng kasama ko, silip-silipin daw yung mga buyatok, yung mga butas-butas ng mga coral.
Butas-butas.
Baka meron ako nga, hindi ko maintindihan, ba't saan ako sisilip? <laughs> Baka dami kasi dito eh. Oh. Dahil yung mga butas-butas oh. Pero hindi ko alam ang pagkuha. Oh. Hirap talaga mabuhay dito ko sa probinsya. Pero masasanay na rin tayo.
Sige.
So ayan, meron daw dito sa ilalim.
Hindi mo alam.
Hindi ko makita.
Hindi maganda.
No? Eh, ito. Aray. Wait lang.
Mahirap.
Tapos, tapos tusok-tusukin.
Oo, kung may sipoy ka kung tano yan.
So hindi natin makukuha ito sa ito, ito, ito. Ito ba? Parang bato naman.
Mayroon nga.
So ayan. Hala, ang husay naman. So ayan, nakakuha po tayo oh. Ayan, hindi ko alam anong pangalan nito. Kamukha siya ng buyatok din. So ayan, meron pa dito. Si... Ito pa, ito, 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 ito. Hala, meron. Ang galing-galing ko. Nakakuha na naman ako. So, ayan, may liswi ako nakuha. May laman. Very good. So ayan po, nilagay po ng kasama ko. Napakadami na. At uwi na siya. Iiwan niya ako dito mag-isa. Kaya bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
Kaya maghanap pa tayo. Habol-habol tayo doon. Napakalaki na. Yun, tuwad na siya. Ayun. Ito. Ayan, may laman. Nakakuha ko. Ayan, at medyo madilim-dilim na nga po. At ako na lang po mag-isa rito ang nanguha po ng shell. Marami-rami na rin po ang ating nakuha dahil tinulungan po tayo nating kaibigan po na si Alma. Ayan. Ayan po. Malapit na po maggabi. At ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, oh. Pagod na po ako. Alam niyo naman po. Oh. Yan, marami-rami na rin po ang ating ulam. Papakita ko po ito sa inyo bukas. Magluluto tayo. So, ayan po ang ating nakuha, oh. At tinulungan pa tayo natin kasama kanina. Alam niyo naman po, si Alma, ayan. Pero nakakuha rin tayo ng marami din. Diba? Ang dami. Ayun pa. Okay na rin yan. Nalulutuin natin. At least makalis tayo ng gastusin. Araw-araw. So, ayan po ang ating nakuha po kahapon. At ngayon nilinis ko na po. At ngayon, ang susunod natin gawin ay lulutuin na. So, ito na po yung ating pong shell na nakuha po kahapon sa tabing dagat. Ayan, oh, napakarami, oh, ayan. At talagang naluto na talaga ito. At talagang ipapakita ko po sa inyo at kakainin po natin ito dahil syempre pinaghirapan natin ito as masustansya po itong pagkain. Ayan, napakadami, di ba, oh. So, halika, samahan ako ninyo, kakain na tayo.
So, ayan, kukuha na natin to. Gumamit tayo ngayon ng tinik ito ng kalamansi. Ayan. So, kuha natin. So, ayan. Kukuha natin ang laman, di ba? So, kakain po nat-, kakain po natin to. Mm. Inalis po natin ito ang pinakapitan niya po o pinaka laman niya dito sa dulo kasi minsan may mga ano po ito eh, may lupa-lupa. So, ito lang po ang kakain natin ito. Mm. Sarap. Sarap talaga. Ayan oh. Ito yung buyatok. So, ayan. Mm, sarap. So, ayan oh. Mm.